Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Karim wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Sa ngalan ng Allah, ang mapagpala, ang mahabagin. Ang lahat ng pagpupuri at pasasalamat ay sa Allah lamang, ang Panginoon ng mga daigdig. Naway ang kanyang kapayapaan at pagpapala ay mapasa kanyang huling propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa lahat ng mga naunang propeta at sa lahat ng mga tumatahak sa tuwid na landas hanggang sa huling araw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ito ang salin sa wikang Pilipino ng kahulugan ng Kabanata animnapu't isa, Sura As-Saf, ang mga muog ng digmaan. Sa ngalan ng Allah, ang pinakamaawain, ang pinakamahabagin. Kahit ano pa mang nasa mga kalangitan at kalupaan, bayaan sila na ipagbunyi ang mga pagpupuri at pagluwalhati sa Allah, sapagkat siya lamang ang pinakamataas sa kapangyarihan, ang pinakamaalam. O kayong mga nananampalataya, bakit kayo nagsasalita ng mga bagay na hindi ninyo ginagawa? Tunay ngang kasuklam-suklam sa paningin ng Allah na kayo'y nagsasalita ng mga bagay na hindi ninyo ginagawa. Katotohanan, ang Allah ay nagmamahal sa mga tao na nakikipaglaban dahil sa kanyang kapakanan ng sama-sama sa digmaan, na tila wari bang sila'y mga matitibay na muog na nasisementuhan. At alalahanin, si Moises ay nagsabi sa kanyang mga tao, O aking pamayanan, bakit ninyo ako iniinis at hinihiya, gayong batid ninyo na ako ay tagapagbalita ng Allah na ipinadala sa inyo? Ngunit nang sila'y maligaw sa kamalian, ay binigyan ng Allah na ang kanyang mga na ang kanilang mga puso ay maligaw, sapagkat ang Allah ay hindi namamatnubay sa mga naghihimagsik sa pagsuway. At alalahanin si Hesus, ang anak ni Maria, ay nagsabi, O angkan ng Israel, ako ay tagapagbalita ng Allah na ipinadala sa inyo, na nagpapatotoo sa batas na ipinadala ng nauna pa sa akin, at nagbibigay sa inyo ng isang magandang balita ng isang tagapagbalita na susunod sa akin. Ang pangalang itatawag sa kanya ay Ahmad. Datapwat nang siya'y pumaroon sa kanila na may mga maliwanag na tanda, sila'y nagsipagsabi, ito'y maliwanag na panggagaway. Sino pa kaya ang higit na makagagawa ng malaking kamalian kung hindi siya naggagagawa ng di katotohanan laban sa Allah, kahit na siya pa ay inaanyayahan sa Islam? At ang Allah ay hindi namamatnubay sa mga mapagawa ng kamalian. Ang mga kapatid at panauhin, ang ating tagapagsalita sa gabing ito ay mula sa bayan ng San Ildefonso, lalawigan ng Bulacan, isang dating Kristiyano na yumakap sa Islam, may labindalawang taon na ang nakararaan.
Siya ay marami nang isinaling sa ating wikang Pilipino ng mga babasahing Islamiko tulad ng Swami Series, ang katotohanan tungkol kay Hesus, mga paniniwala ng mga Muslim, Sharia, ang daan sa Diyos, at mga haligi ng pananampalataya. Siya ay isa sa mga nagtatag ng S K A G o ang Islamic Studies Foreign Guidance of the Philippines na sa kasalukuyan siya ang tagapangulo. Siya, siya ay nanunungkulan bilang isang accountant sa Arthur Andersen. Ang ating tagapagsalita sa gabing ito ay si Brother Abdulatif Arceo at kanyang tatalakayin sa gabing ito ang tunay na Kristiyano.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ang pamagat ng titulo na tatalakayin ko ngayon ay kung sino ang mga tunay na Kristiyano. Ang pamagat na ito ay isang katanungan na kung tutuusin, ito ay mahirap na bigyan ng kasagutan. Dahil ang katanungan, ang nagsasalita ay isang Muslim, ngunit ang kanyang tutukuyin ay sino ang mga tunay na Kristiyano. Ang inaasahan ko na aking tatalakayin ay kung sino ang tunay na mga Muslim. Bakit mahirap sagutin ang katanungan kung sino ang mga tunay na Kristiyano? Sa atin sa Pilipinas, napag-alaman ko dun sa record ng Securities and Exchange Commission, ang nakarehistro na sekta ng pananampalatayang Kristiyano sa atin ay mahigit na sa eighty. Bumibilang ako sa aking kamay, sasabihin ko na Katoliko, Iglesia ni Cristo, Saksi ni Jehovah, Born Again Christian, Sabadista. Hindi ako makabilang sa aking kamay ng sampu man lamang. Ngunit ang nakarehistro ay mahigit sa eighty. So alin dito sa eighty na ito ang masasabi nating tunay na nagtuturo ng aral ni Hesus Kristo at sino sa mga tagasunod na ito ang tunay na Kristiyano?
Si Ahmad Deedat ay nagpahayag na sa South Africa at sa Africa, ang denominasyon o sekta ng mga Kristiyano ay binubuo ng dalawang libong sekta sa Africa. Imagine kung gaano karami ang lumabas na grupo ng mga Kristiyano, dalawang libo sa Africa lang. Siguro kung susumahin natin, maaaring doble o limang libo sa buong mundo ang sekta o pangkat ng mga Kristiyano. So saan dito sa libo-libong ito natin hihimayin at pipiliin kung sino ang tunay na Kristiyano. Bawat isa sa kanila ay nagsasabing ito ang katotohanan at bawat isa ay nagsasabing nandito ang kaligtasan. Bawat sila ay naghahatakan ng tinatawag na mga convert sa kanilang sekta at bawat sila ay nagnanais na lumago ang kanilang mga miyembro. Kung ako ay isang Muslim at pag-aaralan ko ang Kristyanismo, alin dito sa libo-libong ito ang dapat kong piliin? Mahirap. At bawat isa doon ay nananangan na nasa kanya ang kaligtasan. Halimbawa, sinasabi ng ating mga kababayan sa Pilipinas na sinasabi nila ang mga Iglesia ni Cristo na tanging sila lamang ang maliligtas at ang lahat nasa labas at wala sa Iglesia ni Cristo ay pupunta sa kaparusahan. Sa mga Muslim, ang Kristiyano ay hindi itinuturing na karibal. Ang Islam, kung tutusin natin, ang Kristyanismo ay hindi niya itinuturing na katunggali o hinahamon na pananampalataya na nag-uunahan na makakuha ng maraming miyembro. Dahil hindi ito labanan ng isang kompetisyon na katulad ng isang produkto na para ikaw ay makapagbenta, kailangan siraan mo yung kabila mong produ- produkto upang ikaw ay makabenta at purihin mo ang sayo. Sapagkat higit sa ano pa mang pananampalataya dito sa mundo, ang Kristyanismo ang pinakamalapit na pananampalataya sa mga Muslim at sa Islam, higit pa na malapit gayon din sa mga Hudyo at sa pananampalatayang Judaismo.
Bakit? Dahil kung babasahin natin ang banal na Quran na siyang huling aklat ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang ibig sabihin ng Quran, ang babasahin magpakailanman. Ito ang huling aklat o revelasyon na binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala, one-third o thirty-three percent. Tatlumpu't tatlong bahagdan ng laman ng aklat na ito ay tumutukoy at bumabanggit sa mga Kristiyano at sa mga Hudyo. At dito ay binabanggit kung sino ang mga Kristiyano na kumikilala at tumatanggap sa katotohanan. Gayon din naman ang mga Kristiyano na natatakpan ang kanilang isipan at nagtatakwil sa katotohanan. Ginugol ng Allah subhanahu wa ta'ala ang one-third ng aklat na ito para ipatungkol sa mga Kristiyano at mga Hudyo. Hindi bumanggit ang Allah subhanahu wa ta'ala ng specific na ang mga Hindus, ang mga Buddhist, ang mga Zoroastrian, at ang iba pang pananampalataya. Bumabanggit ang Allah na sila ay tinatawag na mga mushrikun. Pero sa pagsabi ng tiyak na pangalan ng Ahlul Kitab, ito ay tumutukoy sa mga Kristiyano at sa mga Hudyo. Gayon din naman, ang mga Muslim ay hindi tumututol sa kanilang pagpapalaganap ng Islam tungkol sa katauhan ni Kristo. Hindi. Kung nagpo-propagate o nagpapahayag ang mga Kristiyano ng tungkol sa kanilang pananampalataya at kumukumpara at naghahambing sa Islam, one hundred percent kung sila ay pupunta sa mga Muslim at magtuturo ng Kristyanismo, ay masasabi nila na si Muhammad ay impostor, si Muhammad ay hindi tunay na propeta, at ang kanyang dalang mensahe ay kanya lamang gawa-gawa. Ngunit kung ang mga Muslim ang magpapahayag ng Islam at babanggit kay Hesus Kristo, hindi kailanman bumabanggit ang mga Muslim na si Hesus Kristo ay hindi tunay na propeta, na si Hesus Kristo ay impostor, na si Hesus Kristo ay hindi nasusulat sa mga aklat ng kasulatan. So dalawang magkaibang bahagi kung paano magpalaganap ang mga Muslim. Yan ay ang pumuri kay Hesus Kristo, ang makanya nawa ang kapayapaan, ang kumilala sa Kanya, ang gumalang sa Kanya, ang tumanggap sa Kanya, ang magmahal sa Kanya, at ipahayag sa buong mundo na ang mga Muslim ay hindi Antikristo at kumikilala at tumatanggap kay Hesus Kristo.
Ngunit bagamat ang mga Muslim ay nagpapahayag ng tuwirang pagtanggap kay Hesukristo, hindi nakakatanggap ang mga Muslim ng tinatawag na reciprocation sa mga Kristiyano para kilalanin o tanggapin ang pagkapropeta ni Muhammad. So makikita niyo niyo mga brothers at mga panauhin na iba ang paraan ng pagpapahayag ng mga Muslim. Hindi kailanman sumisira at hindi kailanman tumutiligsa kay Jesucristo. So, ang katanungan muli, sino ang tunay na mga Kristiyano? Sa Bible Dictionary, hindi binabanggit kung ano ang kahulugan o definition ng Kristiyano. Hindi rin binabanggit kung anong ibig sabihin ng Christianity o Kristyanismo. So, ang ginawa ko, mga kababayan, ay kumuha ako ng Oxford and Webster Dictionary at tiningnan ko kung ano ang kahulugan ng Kristiyano. Christian, mula sa pangalan ni Kristo. So doon ay nababanggit sa salitang Christian na one who professes the teaching of Jesus Christ. Sino man na nagpapahayag ng mga pagtuturo ni Hesukristo. Alam niyo mga panauhin at mga kapatid, doon sa explanation na yun sa Webster Dictionary, hindi ako kontento. Hindi ako nabigyan ng satisfaction dahil ang sinasabi dyan, one who professes, yung nagpapahayag lamang. Ang inaasahan ko, ang definition is one who practices. One who make it a point na masunod niya at mabigyan niya ang buhay sa kanyang sarili kung ano ba ang tunay na pagtuturo ni Hesukristo. Kung ikaw ay nagpapahayag lamang ng mga pagtuturo ni Hesukristo, ngunit hindi mo ginaganap ang tunay na turo ni Hesukristo, paano kang masasabing isang tunay na Kristiyano? Katulad halimbawa sa atin, kung kayo ay tagahanga ni Nora Aunor, kayo ay Noranian. Kaya naman lahat ng pelikula ni Nora Aunor ay inyong tinutuli, uh, sinusundan, sinusubaybayan, at pinanonood. Ngayon din kung mahilig kayo kay Robin Padilla, kayo ay Robinian. Kung kayo ay tunay na Kristiyano, ang tawag sa inyo na tagasunod ni Kristo ay tinatawag na Christian. Ibig sabihin, tagasunod ni Kristo, taga-subaybay ni Kristo. Ngayon, tingnan nga natin kung sumusubaybay at sumusunod ang mga Kristiyano sa pag-aaral, sa pagtuturo ni Hesukristo. Pose the question, ang katanungan ito ay hindi dapat talakayin ng mga Muslim, kundi ang dapat tumalakay ay ang mga Kristiyano. Ang dapat namin talakayin, sino ang mga tunay na Muslim?
Ngayon, ang sinasabi nating Kristiyano at ang sinasabi nating Kristyanismo, yung nalalayon kung ano ba ang ipinahayag at itinuro ni Jesucristo sa kanyang mga tao, sa mga Hudyo, nung siya ay nandito pa sa lupa. Ang kalakang Kristyanismo sa ngayon, na tinatawag nating the Christendom, the Christian world, yan ang tinatawag na Paulinian Christianity. Bakit Paulinian Christianity? Sapagkat ito ay itinatag hindi la, hindi dahil sa pagtuturo ni Jesucristo, kundi ito ay itinatag dahil kay Pablo, si Paul. Bakit? Dahil dito sa Biblya na sinasabi natin, mayroon dito tinatawag na bagong tipan, yung kalahati nito, this is an Old and New Testament, luma at bagong tipan. Ang lumang tipan at ang bagong tipan laging magkasama. Ang lumang tipan, mga brothers and panauhin, ay ina-attribute nila na pahayag kay Moses. Hindi natin pag-uusapan yun. Ang napahayag nila na ang lumang tipan ay napahayag sa panahon ni Hesus.